Nabalitaan nyo na ba itong eatery sa Pampanga na talaga naman binabalik-balikan dahil sa kanilang halo-halo na sobrang affordable at value for money dahil for only 50 pesos eh matitikman mo na yung dekalidad nilang halo-halo na hindi tinipid sa ingredients. At kung susumahin nga eh hindi bababa sa 10 klase ng sahog yung inilalagay nila. Ilan sa talagang pinaka nag-standout dito ay yung kanilang creamy na leche flan, yung malaking serving ng langka, maraming serving ng gatas at pinaka nagustuhan ko dito ay hindi sila naglalagay ng asukal kaya naman talagang nangingibabaw yung pagiging creamy niya. At idagdag mo pa nga yung ganda ng lugar na nasa tabi ng bukirin kaya napaka-relaxing lalo na sa second floor ng resto nila. Dito nga ay tanaw mo yung malawak na bukirin at yung bundok Arayat. Isa rin sa binibida ng resto na to ay yung mga lutong ulam nila na bihira mo daw matikman sa mga ibang kainan. Kagaya ng sinampalukang native na manok at kaldaretang bibe. Meron nga din pala sila ditong free coffee sa lahat ng mga magda-dine-in at available siya any time of the day. Kaya kung talaga mahilig ka sa kape, eh talagang masusulit mo yung pag-dine-in dito. Ito nga pala ang Mang Kulas Eatery na matatagpuan sa Purok 1, Dalayap, Candaba, Pampanga, sa tapat lang ng Cafe Celine, malapit sa bagong barangay hall ng Dalayap. Madali lang din sila malocate dahil nasa highway lang sila at available din sila sa Waze. I-search nyo lang yung pangalan ng resto nila na Mang Kulas Eatery. Halos bago nga lang yung resto na to pero mabilis silang nakilala dahil na rin siguro sa kanilang halo-halo. Pagdating nga namin sa resto nila ay may nakasabay kami na grupo na halos lahat eh may order na halo-halo. At umabot nga sa 15 pieces yung order nila, kaya dito eh medyo na-convince na ako na masarap talaga. Bukod pa nga dyan, eh marami pa silang ino-offer na pagkain kagaya ng overload lugaw at iba't ibang putahe ng pagkain mula breakfast hanggang dinner gaya ng crispy liempo, Max's style fried chicken, pork steak, sinampalukang native na manok, bulalo, sinigang na baboy at marami pang iba. Open nga sila dito araw-araw from 7 a.m. to 11 p.m. at marami din silang seats na sa tansya ko eh kaya mag-accommodate ng 90 to 100 persons. Meron sila ditong alfresco dining area at meron ding air-conditioned room na maaari nyong gamitin sa mga meetings at iba pang gathering. Sa mga gustong magpa-reserve, eh maaari kayong mag-message sa page nila na Mang Kulas Eatery. Sa pagkakaalam ko, eh wala namang bayad yung room nila, basta o-order ka lang ng mga pagkain nila. Pagdating naman sa presyo, eh nagre-range lang ng 40 to 150 kaya napaka-affordable talaga. At heto nga't kasama natin yung maganda kong ate at umorder tayo ng dalawang halo-halo para sa ating merienda. Dito nga tayo pumwesto sa taas para mas maganda ang view at mas presko.
Sarap.
Pinaka nagustuhan ko nga dito ay yung napaka-creamy niya dahil hindi tinipid sa gatas at the same time eh wala siyang asukal kaya hindi mag-o-overpower yung tamis. Masarap din yung leche flan nila at yung langka na malaki yung serving. At habang kumakain nga tayo, eh tamang kinig lang tayo sa preaching ng maganda kong ate.
Kasi naman talaga pagka alam mo na nakababad ka kay Lord, kahit nga naman ano yung problema mo, alam mo yung parang ano lang siya, temporary, di ba? Ay kung wala kang Lord, babagsak ka ng kaaway.